Makikita nyo ang latest reinvention na na-miss nating female celebrity with her new band. Grabe, nandito rin po ang young pop alternative rock musicians na hindi na po mapigilan ang pagsikat. Kaya ang unang team, kilalanin na po natin, pinangungunahan ng mahusay na singer, actress, host, and of course, Mother Julia Clarete with the Boyz at the Back. Here we go!
Yeah! Hi, Doug! Nice to see you.
Julia, welcome to Family Feud.
Yes! Thank you very much. I'm so happy I'm finally able to guest.
And na-miss ka namin. Ang dami nakamiss sa'yo sa telebisyon.
So, <laughs> oo nga, na-miss ko rin kayong lahat. Grabe!
Grabe, grabe, Julia.
Grabe.
At syempre ngayon, kasama mo pa ang iyong bagong banda.
Grabe, Chog. Yes!
Pakilala mo naman sila, please, sa atin.
Ah, sige. So, ang pangalan po namin ay Bo- Julia Clarete and Boys in the Back. So, palagi silang nandyan sa likod. <laughs> Unang-una, we have Charlie on bass guitar.
Hi, Charlie!
Next up, we have Von on uh, organ, keyboards.
What's up, Paul?
At ang matinik na si Melvin on lead guitar.
Yeah.
But Dong, we're not joined by our drummer, Viosh, and our rhythm guitar player, Robert Javier of The Youth. So there.
I see, I see. I hope they're watching.
Pero, yes, they are.
I hope they're watching.
For sure, yeah.
Yeah, guys. I just want to say I'm so happy to see you doing what you really love to do.
Yes.
Which is music noon pa man. At uh, pati ang anak mo ay into music na rin.
Oh, mm-hmm. Sobra, drums, piano, guitars, tas naglili... He also writes his own songs now, so nakakatuwa.
And, and he's how young?
<laughs> seventeen.
seventeen.
Mag-eighteen siya sa May, ngayong taon.
Nep. Ayan pala, ito si Sebastian. Ayan, oh.
Ay, ayan si Seth! Nasa school band competition.
Hanep, hanep. Nep po, pwede na mag-guest dito sa Family Feud.
Yeah! O tara, game!
Ha?
Sige.
Siyempre, manang-mana sa ina.
Oh, pogi nanay eh.
Yeah! All right. Good luck.
Salamat.
Julia Clarete and the Boys at the Back.
Yay! Thanks, Doug.
Now, kung si Julia, thirty years na pong nasa showbiz, ito naman ang hot na hot na banda na akala ng marami ay overnight success, pero hindi po.
Thank you.
ten years na rin po sa eksena. The band behind the song Ikot, with over sixteen million streams, as well as uh, the hits na Wait and Kaakit-Akit. So please welcome Over October. On lead vocals, please welcome Josh Buizon.
Hello, hello.
What's up, Josh?
Sir Dingdong. Hello, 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 hello.
Welcome, Josh. Eto na, gusto-gusto namin makilala mga kasama mo ngayon sa Over October.
Yeah, so I'm here with the band. I'm Josh. Beside me with the pink hair is Lua. Ayan, gitarista namin.
What's up, Lua?
On the bass, we have Jory. Uh, actually, we have two members also that are not with us. So si Janessa, yung drummer namin, tsaka second guitarist si Anton. Wala sila dito. Busy kasi sila. But we're joined here today by Marty, who is boss namin yan kasi president siya ng label namin.
Ah. Marty.
Yan.
Oh, Marty, Marty. Grabe, alam nyo guys, marami pong naintriga sa pangalan ng bandang Over October.
Yes.
Like, ano ba yung genesis nito? Saan ba nagmula?
Well, yung, yung nag-start kasi kami nung college pa kami. So back then, we were thinking, gusto namin ng name na medyo catchy. So it just so happens na ako tsaka si Lua, we're both the ones that started the band. Uh, we were both born in the month of October. So we were like, uy, gusto namin something with the word October in it.
Oh.
So nisip kami, mga Blue October, mga iba, iba't ibang uh, words.
Ba, bakit Blue October? Blue.
No, wala lang, because favorite color namin.
Favorite color ata namin. Kasi atin Atenista.
<laughs> Atenista kami.
Ah, kaya, kaya, oo.
<laughs> And then we were like, ah, pero parang Over October, maganda yung ring to the sound of Over October. Tapos sakto din, Hell Week nun sa school. So gusto namin tapos na yung October. So Over October yung naging pangalan namin. Sakto din kasi October that month, eh, di ba?
Yeah, yeah.
Wow. And look at you now.
Yes!
No. <laughs> Look at you now. Anyway, good luck, Josh. And good luck Over October.
Thank you.
Good luck din sa inyo. Eto na. Alamin na natin ang sabi ng survey. Julia and Josh, let's play Family Feud. Good luck. Narito ang tanong. Nag-survey kami ng Sandang Pinoy and the top six answers are on the board. Kapag nakasalubong mo sa mall, ang kakilala mo nakasama ang anak niyang twins, ano ang una mo itatanong tungkol sa mga bata? Go! Julia.
Ito na ba sila?
Ayan na ba sila? Malaki na siguro, di ba? Siguro nakita mo sila growing up. Ayan na ba sila? Yan. Josh, meron top answer pa tayo dito. Again, um, kapag nakasalubong mo sa mall yung kakilala mo nakasama ang anak niyang twins, ano ang una mong itatanong tungkol sa bata?
Sino mas matanda?
Madalas yan pag twins, di ba? O, sino unang pinanganak sa inyong dalawa? Sino mas matanda? Ayan. Pero Julia, mas mataas yung sa'yo, pass or play?
We pass. Sorry.
Pass?
Pass.
Ah, strategy. Okay, let's go, guys. <laughs> Over October. O, pinasa sa inyo. Lua. O, nakasalubong mo sa mall. May, may kakilala kang twins.
Meron.
O, madalas tinatanong siguro sa kanila to, ano unang tatanungin sa mga bata?
Alin si ano dito?
Ah, sino si sino?
Sino si sino?
Sino si sino? Survey says, yeah. Nakasalubong mo sa mall, yung kakilala mo, kasama anak niya, may twins. Ano unang mo tatanong tungkol sa bata?
Sino mas masakit sa ulo?
Ah, sino mas masakit sa ulo? Survey. Wala. Marty, ano pa?
Saan sila nag-aaral?
Saan sila nag-aaral? Pero usually, pag parehong school, hindi sila pwede sa parehong section. Di ba?
Tama.
Pinaghihiwalay sila, pinaghihiwalay. Saan sila nag-aaral? Wala. Alright, Julia, the boys. Pwede na kayo mag-huddle. Josh. Oh, Josh, again, ha, nakasalubong mo sa mall, yung kilala mo kasama yung anak niyang twins. So ano ang tatanungin mo tungkol sa mga twins?
Kanino sila nagmana?
Kanino nagmana? Survey says, wala.
May tatlo pa tayo sa board, Melvin. Isang uh, suggestion para kay Julia. Ulitin ko, nakasalubong niyo sa mall yung kaibigan niyo, pero may kasamang twins. Ano kayang tatanungin niyo tungkol sa
Kung identical ba sila, yung, mag, yung kambal o
Identical ba sila? Identical ba sila? Von?
Ah, sino mas mabait?
Sinong mas mabait, Charlie?
Sino mas unang niluwal?
Sino mas unang iniluwal? Ito, ulitin ko ha. Nakasalubong mo sa mall. Uh, anong unang tatanungin mo tungkol sa twins? Julia?
Identical sila?
Identical sila. Ang sabi ni Julia, identical ba sila? Survey. Wala. Alright. Tignan natin yung mga hindi pa nakuha. Number six, please. May lahi ba kayong kambal? Ah, specific. Number five. Anak mo? I mean, totoo nga naman. <laughs> Hindi, caretaker lang. Number one. Oh. Hindi. Iba kasi yung alam mong kambal. Kasi pag sinabi mo identical, alam mo ng kambal eh. Kasi identical, tapos uh, frat- fraternal. Pero pag tinanong mong kambal ba sila, hindi ka pa sure eh. So, yun, doon nagkaroon ng uh, debate. Anyway, eh, nako, nag-power chords kagad ang Over October. Meron ng forty-one points. I'm sure bumubuelo pa lang sila Julia Clarete at syempre yung boys at the back kasi alam nilang mahaba pa ang laban.